Welcome to News5 Everywhere.
Sa pag-iikot ng News 5 kanina, kapansin-pansin ang mga watawat na nakapaskil sa mga barangay at istasyon ng pulis na madudumi at gutay-gutay na. Mabenta rin ang mga damit na kakulay ng watawat na ayon sa National Historical Commission ay ipinagbabawal sa batas. Mon Gualvez, ikwento mo.
Nagkalat ang watawat ng Pilipinas sa kalye, gusali at ilang ahensya ng gobyerno, maski sa tindahan at pampublikong sasakyan. Pero nakasabit na watawat sa presinto ito sa QC, halos sira na at marumi pa. Agaw pansin din sa Noel Kiawit at ang luma at punit-punit na watawat na winawagayway niya. Napulot daw niya ito sa isang barangay hall sa QC.
Hindi ko po iniinsulto ang ating bayan, ang ating lahi sa watawat na ito, kundi nananawagan lang po ng konting init ng pagpapahalaga natin sa Araw ng Kalayaan.
Sa Divisoria, naglipa na ang mga nagtitinda ng maliliit na bersyon ng Philippine flag. Ibinebenta ito sa halagang 10 hanggang 20 pesos. Pakikiisa sa pagdiriwang ang madalas na dahilan ng mga tumatangkilik dito.
Mas importante yung Philippine flag na nakadisplay sa bahay. Kasi mas parang yung pakiramdam mo, talagang Pinoy ka.
Para maalala yung kapayapaan. Tsaka karamihan po kasi naglalagay sila kaya naglagay din po kami.
Mabenta rin sa Divisoria ang mga damit at sombrero nakakulay ng watawat. Pero paalala ng National Historical Commission of the Philippines, bawal ito sa batas. Ang sinumang lalabag, pagmumultahin ng 5 hanggang 20,000 piso o maaaring makulong.
Minsan makita nyo kami, sinusulatan namin, calling their attention na bawal yan, bawal to.
Paliwanag pa ng ahensya, maraming paraan para maipakita ang pagkabilib natin sa ating bansa gaya ng maayos na pagkanta ng lupang hinirang. At imbis na magsuot ng watawat, magbarong o Filipiniana na lang gaya ng mga teller na ito sa NLEX. Ang pagbabandera ng watawat ng Pilipinas ay hindi isang biro. Karampatang respeto ang dapat inilalaan dito, lalo't ito ang pinakasimbolo ng ating pagka-Pilipino. Mon Gualvez, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2013.